Guys, may aso. Tingnan natin kung habulin sila. Nandito kami sa ano. Ano. Ah, natakot yung aso sa kanila.
Why do not call Popo? He will bite you.
Natakot yung aso. Ah, ayan na. <laughs> Kung sino pinakamahuli doon mamaya, habulin ng aso yun.
Bert, dito yung kabayuan, no? Dito na, last part. Dapat dito kasi daan, yung flag na yan, dito na tumbok yung moron.
Swerte nyo naman, di kayo nahabol ng aso.
May daan naman ito papunta Moron, di ba? Dito.
Bye.
So dito yung labas natin pauwi.
Kuya Jonathan, kung gusto naman, tumindig pa.
Nandito kami.
Dito tayo daan sa may, basta dyan ang labas natin yung flag.
Regroup. Regroup, regroup.
Ito talaga, ay tumigil talaga itong kahit kailan itong demonyo talaga to eh.
Regroup.
Ay tumigil nito eh.
Sabi ko Jonathan, kung magtayo-tayo ka pa ha, baka mamaya, ikaw naman yun.
Ha? Dito daan, dito na tayo.
Mamaya lang magapak na naman eh.
Dito na tayo.
Oo.
Para dito din daan mamaya.
Sabi ko kay Jonathan, huwag ka na kay Jonathan magtatayo at baka mamaya tumakak
Saan tayo?
Eh, dito yung flag na yan, ikot, diretso na tayo.
pa.
Andun, dito pa yung Morons eh. Ah, sige, kabisado ko na dito. Yung may bilo, nandyan ang bilo eh.
Andiyan ba yung belo?
O, nandyan. Madaanan natin.
Ah, nari si Hayden ko.
Oh, let's go. Dito. Basta ang mamaya, dito yung ano natin, pauwi.
Oh, si Hayden ko. Nasa si Hayden ko.
Diretso. Tara.
O sige, si Pres sa mangunguna.
Hindi, dito na to. Tara.
Sige, sige.
Ay, yung flag oh, ikot lang tayo dyan.
Tara na, tara na.
Ikot lang tayo doon, pababa.
Oh, sorry, sorry.
Pero si ano, si Kuya Jonathan, huwag ka na magtatatayo at baka mamaya mag-shoot na naman.
Oh,
Delikado Kuya Jonathan eh, huwag ka magtatayo. Palusong na naman yun eh.
Wait eh.
Ay, sa ganda ng... Basta ang D'Rayos, walang pera bago may bagong pyesa.
<laughs> Yan, doon kami.